Magandang araw! This is Alex Forake at ako inyong makakasama sa inyong bagong go-to weekly news recap to stay in the loop. Balikan natin ang malalaking balita ngayong linggo. November 15 at 16, inilabas ni Zaldy Co ang kanyang pangalawa at pangatlong parte ng kanyang tell-all video. Sa kanyang Facebook post, hinamon nito si Ombudsman Remulla na imbestigahan din ang magpinsang sina Congressman Martin Romualdez at Pangulong Bongbong Marcos dahil ito umano ang nag-utos ng 100 billion pesos insertion sa 2025 national budget. Nanindigan si Co na nakakuha umano ng 56 billion pesos na kickback sina Romualdez at PBBM sa mga flood control project sa Bulacan at wala anyang napunta sa kanya. Nagpadala rin umano ang dating kongresista ng male-maletang pera sa Malacanang para sa Pangulo. Formal namang inanunsyo ng Office of the Ombudsman ang isinampang kaso laban kay dating Ako Bicol Representative Zaldy Co sa Sandiganbayan dahil sa 289 million pesos na road dike project sa Naawan Oriental, Mindoro. Kahapon November 21, nang isumite ng Independent Commission for Infrastructure at Department of Public Works and Highways ang referral sa tanggapan ng Ombudsman ang mga dokumento para sa pagsasampa ng kaso kina Romualdez at Co. Naglabas naman ng pahayag si Romualdez na handa itong makipagtulungan sa fact-finding process ng ICI at mananatili siya ng bansa at malinis ang kanyang konsensya. November 16, nang umarangkadang malawakang rally for Transparency and a Better Democracy ng Iglesia ni Cristo o INC. Ginanap ito sa Quirino Grandstand na karamihan sa mga dumalo ay galing pang Bicol, Palawan, Northern at Central Luzon at iba pang parte ng bansa. Tinatayang umabot sa 600,000 ang dumalo ng rally sa Quirino Grandstand sa Maynila ayon sa Manila PIO. Panawagan naman ng mga nakilahok na tigilan ang talamak na korupsyon at ang katiwalian sa gobyerno. Nakiisa rin sa protesta sina Representative Kiko Barzaga, United People's Initiative Secretary General Ray Valeros, Representative Mike Defensor, dating Presidential Anti-Corruption Commissioner Greco Belgica at Senator Rodante Marcoleta. Ang dapat 3 araw na kilos protesta ay naging 2 araw na lang dahil naiparating na umano ng nasabing religious group ang kanilang panawagan. May ginanap ding protesta sa EDSA Shrine at EDSA People Power Monument na inorganisa ng iba't ibang grupo. Naging matindi ang paratang ni Senator Imee Marcos sa kanyang kapatid na si Pangulong Bongbong Marcos nang ilahad niya sa INC rally nitong Lunes na nagdodroga umano ang First Family.
Batid ko na na nagda-drugs siya!
Agad naman itong sinalungat ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro at sinabing ito'y isa lamang desperadong aksyon para pabagsakin ang Pangulo. Nagsalita rin ang anak ng Pangulo na si House Majority Leader Representative Sandro Marcos at itinanggi ang issue. Mensahe niya sa kanyang tiyahin, hindi yun ang asal ng tunay na kapatid. Habang sa panayam ng DZXL News, sinabi ni Presidential Advisor for Poverty Alleviation Larry Gadon na wala ng epektong sinabi ng senadora at sinabing si Senator Imee ang ugaling adik. Nagbigay rin ng komentong ibang mambabatas katulad ni Senator Ping Lacson na nawala na raw ito ng bilib sa senadora at anya, ito'y nakaka-un-Filipino. Para naman kay Senate President Tito Sotto, posibleng isang defining moment ito sa political career ni Senator Imee. Nagpahiwatig din ang reaksyon ng First Lady sa isang Facebook post na huwag nang pag-usapan ng fake news at ang Pangulo nanindigan pa rin hindi magpapa-drug test o magbibitiw sa pwesto. Sa loob lang ng isang linggo, sunod-sunod ang naging resignation ng matataas na opisyal ng gobyerno na parte ng rigodon ng administrasyon. Naging kontrobersyal ang pagbaba sa pwesto ni dating Executive Secretary Lucas Bersamin nang i-anunsyo ng Presidential Communications Office na nagpasa umano siya ng resignation na mariing pinabulaanan ni Bersamin. Ayon sa dating ES, may pinirmahan lang siyang letter at sumunod sa prerogatibo ng Pangulo. Pero ang iginiit ni Usec Claire Castro na utos lamang yun na galing sa Malacanang, tsaka nila isinapubliko. 2 araw lang din ang lumipas mula sa resignation ni Bersamin ay nakapanumpa na sa Pangulo si Finance Secretary Ralph Recto bilang bagong Executive Secretary. Dahil dito, si Frederick Go muna ang acting secretary ng Finance Department. Bukod kay Bersamin, bumaba na rin sa pwesto sina Department of Budget and Management Secretary Amenah Pangandaman na pinalitan ng kanilang Undersecretary na si Rolando Toledo. Maging Undersecretary ng Presidential Legislative Liaison Office si Adrian Bersamin at Tribe Olaivar ng DepEd ay nag-resign na rin. Sa kabila nito, nagbiro pa ang Pangulo na magkakaroon ng isa pang balasahan sa kanyang liderato kung saan isasama niya umano si First Lady Liza Araneta Marcos. 80 days mula sa unang flood control hearing, kumita na ng higit 35 million pesos ang Bureau of Customs matapos na maisubasta sa public bidding ang tatlong luxury vehicles na pagmamay-ari ng pamilya Discaya. Para sa Independent Commission for Infrastructure, isa itong malaking hakbang at patunay na maaring ibalik ang perang ninakaw sa taong bayan. Habang sa Bulacan naman ay may iniimbestigahang na-impound na 7 luxury vehicles dahil sa posibilidad na pagmamay-ari din ito ng mga Discaya. Tinitingnan din ng Ombudsman kung pwedeng kasuhan ang mag-asawang Discaya dahil sa pagkakasangkot nila sa anomalya sa flood control projects. Samantala, humiling na rin ang ICI sa Department of Justice na ilagay sa Immigration Lookout Bulletin Order ang 17 mga individual na sangkot sa anomalya sa flood control projects. Kasama sa listahan ang ilang opisyal ng DPWH, mga engineer at board of directors ng isang construction company. Kaugnay nito, inanunsyo na rin ni PBBM kahapon na meron ng warrant of arrest laban kay Zaldy Co at 17 iba pang opisyal mula sa DPWH at SunWest Corporation. Ibinasura ng Korte Suprema ang hiling ni Senator Ronald Bato de la Rosa na atasan ng pamahalaan na ilabas ang umano'y warrant of arrest laban sa kanya ng International Criminal Court. Sa aksyon ng Supreme Court en banc, tinanggihan ang very urgent motion ni De La Rosa na layong atasan si Ombudsman Jesus Crispin Remulla na magsumite ng kopya ng ICC warrant na sinasabing hawak niya. Sa halip, inatasan ng SC ang Department of Justice, Department of Foreign Affairs at iba pang respondent na magsumite ng komento sa loob ng 10 araw. Nakatakda namang maghain ng mosyon ng kampo ng senador sa naturang usapin. Haharap na sa habang buhay na pagkakakulong ang Chinese national at dating Bamban Tarlac Mayor na si Alice Guo. Ito'y matapos hatulang guilty sa kasong qualified human trafficking ng Pasig City Court. Nakatakdang magbayad si Guo ng multang 2 million pesos bukod sa 600,000 pesos na danyos na babayaran niya kada biktima. Acquitted naman ang limang iba pa kasama si Guo na maaring magpiyansa mula sa kinakaharap nilang kaso. Ililipat si Guo sa Women's Correctional sa Mandaluyong habang sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa naman ang iba pa niyang nakasama. Para kina Senators Risa Hontiveros at Win Gatchalian na mga nanguna sa Senate investigation noon, ang desisyong ito ng korte ay patunay na nakamit na ng bansa ang hustisya na mas magpapalakas sa kampanya ng gobyerno laban sa iligal na pogo at scam hubs. Malaki ring pagkapanalo sa mamamayang Pilipino ang naging desisyong ito, ayon kay dating Presidential Anti-Organized Crime Commission USEC Gilbert Cruz. Matatandaang umusbong ang pangalan ni Alice Guo nang madiskubre ang questionable niyang pagkakakilanlan at scam hub na pinagmula ng kaliwa't kanang pang-aabuso sa ilang manggagawang Pilipino at dahilan ng ngayon ganap ng batas na anti-POGO law.
Kaliwa't kanan naman na bomb threats ang bumulabog sa iba't ibang mga paaralan at unibersidad sa bansa. October 22, nang makatanggap ang dalawang paaralan sa Davao ng bomb threat. November 13, nang makatanggap naman ng dalawang mensaheng UP Philippine General Hospital at UP Manila na mayroong bomba umano sa kanilang lugar. November 17, nang higit 10 paaralan ang nakatanggap ng bomb threat sa Iloilo. Habang November 19, isang board na estudyante naman ang pasimuno ng kaparehas na banta sa Fort San Pedro National High School ayon sa Iloilo City Police Office. Sa panayam ng DZXL News kay Kabataan Party List Representative Attorney Rene Co, 58 na bomb threats na ang kanilang naitala mula August 2025 hanggang ngayong buwan. Anya, nais nilang matunto ng mga nasa likod ng mga pagbabanta at malaman ang rason sa mga bantang ito. Kaya't naghain sila ng resolusyon para magkaroon ng kaukulang investigasyon para dito. Ayon sa mga autoridad, gumugulong naman ang investigasyon at kanilang sineseryoso ang mga bantang ito.
Philippines!
Suot ang silver evening gown, rumampa si Ahtisa Manalo sa Miss Universe 2025 Coronation Night kahapon sa Bangkok, Thailand, kung saan siya'y tinanghal na third runner-up. Pagpasok ng top 5, Hope of the People ang sagot ni Ahtisa sa unang tanong kung anong nais niyang mai-contribute sa humanity. At nang sumabak sa final Q&A, ibinida pa rin ng beauty queen ang kanyang adbokasiya para sa mga individual na kapwa niya nagmula at lumaki sa low-income households. Mula sa dagat, nagningning si Ahtisa sa kanyang evening gown sa prelims na inspired sa Philippine Pearl na Pinctada Maxima, habang nag-ala Fiesta Queen naman siya sa Vibrant Filipiniana sa National Costume Competition. Naiuwi naman ng bansang Mexico ang korona bilang Miss Universe 2025, Venezuela bilang first runner-up, Thailand na second runner-up, at Cote d'Ivoire o Ivory Coast bilang fourth runner-up. Dito na rin nagtatapos ang pageant journey ni Ahtisa matapos na makailang ulit na sumabak sa iba't ibang patimpalak sa loob ng 18 years. At yan muna ang pangunahing balitang tumatak ngayong linggo. Manatiling mulat, manatiling may alam. This has been Alex, keeping you in the loop.